Hello guys, ngayon ay nandito ako sa store sa amin. Yan, summer. Yan, summer na siya. Kaya, look, ang dami niya, 70%. Yan dito sa aming lugar sa Amerika. Hindi mo alam kung alin dyan, 70% off. Ayan. Ayan. 70% off. You know, 70% off is big sale. Ito, banda, oh. Baso, $2 lang siya. For, that's just 7. Ba yan? Hindi ko na alam ang bibilhin ko. Ayan, oh, mga, ayan, sale, sale sa Amerika. Bango. $2, eh. Pambigay sa amin. $2 na lang ito. Ay, ay, sus. <laughs> Ayan, tasa, baso, yan, 70% off. Okay. Summer, summer is 70%. Napakaganda dito, di ba? Kaya matatambak ang gamit sa bahay. Yeah. I don't know if 70% off this one. Hindi kaya 75% off. Ha? Ito, oh, ayan. 70% off. Ayan. Bibili tayo. Pamimigay ko yan sa birthday ni Kike. Ayan. 70% off. Ayan. $3. Ito ring. Kita nito, Kike. Yeah. We can play to your birthday, Kike. Okay? Look. 90%. You can put in the inside, Papi. Look, that's volleyball. Oh, volleyball. Look, 70% off. You want this one, Kiki? Ano ba yan, Kiki? Sapakan kita, Kiki, look. Yan this. Huh? No? Don't like it. Kiki don't like it. Ito, oh, pang swimming pool. Ay, pamimigay natin sa mananalo ng laro mo. Ayan. Sa palaro ko. Huh?
150. Ayan. Magbibigay tayo sa aking mga sa palaro ko. Pang summer. 70% off. Okay, bye-bye for now. Pinakita ko lang sa inyo baka ano mabibili. Ayan. Cheap na cheap na siya. Ayan. Pili tayo na mabibili. <laughs> Okay, bye. Take care. Follow me for more videos.